Ngayon ay ang banal na pagtitipon ng araw ng muling pagkabuhay. Umaasa ako na tatanggap kayo ng maraming biyaya at pagpapala mula sa Diyos sa pamamagitan ng panghapong pagsamba na ito. Ngayon, pag-aralan natin ang mga katuruan ni Kristo sa ilalim ng sermon na may titulong, Ang Muling Pagkabuhay at Ang Espiritual na Katawan. Pagtiningnan natin ang kasaysayan ng sinaunang simbahan ang muling pagkabuhay ay tunay na makabuluhan. Ang pag-asa para sa muling pagkabuhay ay nagkaroon ng malaking epekto sa pananampalataya ng mga banal ng sinaunang simbahan. Sa kabila ng anumang paghihirap, hindi sila natakot. Nagkaroon sila ng pag-asa para sa mundo na darating sa halip na tumuon sa kirot at pagdurusa ng mundong ito. Sa likod nito, ang nagbigay sa kanila ng lakas ay ang muling pagkabuhay ni Jesus. Patungkol dito, ang manunulat ng mga Hebreo ay sumulat gaya ng sumusunod. Ang iba'y pinahirapan at tumangging tumanggap ng paglaya upang makamit nila ang higit na mabuting pagkabuhay na muli. Ngayon, sama-sama nating suriin ang tagpong ito para magkaroon tayo ng mas malaking pag-asa para sa hinaharap na hinanda ng Diyos para sa atin sa langit. Tingnan natin ang Hebrews chapter 11 verse 33. Hebrews chapter 11 verse 33 na ang mga ito sa pamamagitan ng pananampalataya ay lumupig ng mga kaharian, naglapat ng katarungan, nagtamo ng mga pangako, nagpatikom ng mga bibig ng mga leon. pumatay ng bisa ng apoy, tumakas sa mga talim ng tabak, lumakas mula sa kahinaan, naging makapangyarihan sa digmaan, nagpaurong ng mga hukbong dayuhan. Tinanggap ng mga babae ang kanilang mga patay sa pamamagitan ng pagkabuhay na muli. Ang iba'y pinahirapan at tumangging tumanggap ng paglaya upang, ano, makamit nila ang higit na mabuting pagkabuhay na muli. Kahit na labis silang pinahirapan, tumagis silang tumanggap ng paglaya. Sa ibang salita, hindi sila gumawa ng mga dahilan para lang maiwasan ang mga sandaling iyon. Ano ang dahilan sa likod nito? Ito ay para makabahagi sila sa muling pagkabuhay ng mga matuwid. Kaya, ang muling pagkabuhay ni Yesus ay nagkaroon ng napakalalim na epekto sa mga banalang sinaunang simbahan. Sila ay ibinilanggo, kinutya at hinagupit gayunman tinis nila ang lahat ng uri ng paghihirap tumatangging tumanggap ng paglaya paano ito naging posible ito ay dahil naniwala sila sa muling pagkabuhay naniwala sila na kahit na mamatay ang kanilang laman sa lupang ito muli silang bubuhayin ng Diyos pagkatapos nito Tagkaroon sila ng pag-asa na gagawin niya silang isang maharlikang pagkapari sa kaharian ni Kristo sa umaga ng muling pagkabuhay. Para sa kadahilan ng ito, paano nilarawan ng Diyos ang kanilang pananampalataya? Sa propesya ng pitong simbahan sa Revelation, nilalarawan ito bilang ang Iglesia sa Efeso. Dahil ang kanilang pananampalataya ang pinakakanais-nais. Gayunman, sa paglipas ng panahon, pahina ng pahina ang kanilang pag-asa para sa muling pagkabuhay at sa langit. Dahil dito, hingit nilang pinagtuunan ng pansin ang mga makalupang bagay na nagdulot ng pagkawala ng pananampalataya ng sinaunang simbahan. Mga kapatid, tunay na kamangha-mangha ang kaluwalatian ng muling pagkabuhay ni Kristo. Gayunman, hindi natin dapat nakalimutan kailanman na ang ating pananampalataya sa muling pagkabuhay ay nakapaloob sa katotohanan ng bagong tipan. Hindi tayo dapat na mamuhay para lang sa panandali ang kasiyahan sa lupang ito. Isipin ng walang hanggang mundo na hinanda ni na Ama at Ina para sa atin. Sinabi ng Diyos na, Ako'y paparoon upang ihanda ko ang lugar para sa inyo. At kung ako'y pumunta roon at maihanda ko ang isang lugar para sa inyo, ako'y babalik at kayo'y tatanggapin ko sa aking sarili upang kung saan ako naroroon, kayo rin ay naroroon. Dahil ibinigay sa atin ng Diyos ang pag-asang ito, dapat nating asamin ang sandali kung kailan ang ating katawan na may pagkasira ay mabibihisan ng walang pagkasira ng muling pagkabuhay ni Kristo. Napapaisip tayo ng ano kaya ang mangyayari sa sandaling iyon dahil hindi pa natin ito naranasan dati. Sabit nating hinihintay ang sandaling ito. Kaya ang ating mga mithiin at mga pinahahalagahan ay dapat na maiba mula sa mga mithiin at mga pinahahalagahan ng mundo. Dapat nating ipagmalaki ang pagiging mga Kristiyano. Naniniwala tayo sa Jose Lohim sa panahong ito ng Espiritu Santo. Alalahanin natin na tayo ay nasa pinakamarangal na posisyon ng paniniwala sa Diyos Sama at Diyos Ina. Habang ginagawa ito, isa puso natin ang dakilang kahulugan ng muling pagkabuhay sa araw na ito. Habang nabubuhay sa lupang ito, maaari tayong humarap sa mga paghihirap, Gayunpaman, huwag tayong tumuon sa mga makalupang bagay. Hindi natin dapat nakalimutan kailanman ang kaharian ng langit at hindi natin ito dapat na isuko kailanman. Muli natin itong kumpirmahin sa Hebrews chapter 11. Chapter 11 verse 35. Tinanggap ng mga babae ang kanilang mga patay sa pamamagitan ng pagkabuhay na muli. Ang iba'y pinahirapan at tumangging tumanggap ng paglaya upang makamit nila ang higit na mabuting pagkabuhay na muli. Ang iba'y nagtiis ng pagkalibak at paghagupit at maging ng mga tanikala at pagkabilanggo. Sila'y pinagbabato hanggang mamatay, nilagari, pinagpapatay sa tabak. Sila'y naglibot na may suot na balat ng mga tupa at kambing. Mga nagihirap, pinag-uusig, inaapi. Nasa mga iyon ay hindi karapat-dapat ang sanlibutan. Sila'y nagpalaboy-laboy sa mga ilang, sa mga kabundukan, sa mga yungib, at sa mga lungga sa lupa. Saan nagmula ang ganitong uri ng pananampalataya? Ang katibayan ay matatagpuan sa verse 35. Tinanggap ng mga babae ang kanilang mga patay sa pamamagitan ng pagkabuhay na muli at makamit nila ang higit na mabuting pagkabuhay na muli. Mahanap natin ang katibayan sa dalawang versikulong ito. Ang mga banalang sinaunang simbahan ay nagkaroon ng pag-asa para sa langit. Ang pamumuhay sa lupang ito ay maaaring maging maginhawa. Gayunman, kung ang kaginawaan na ito ay umahad lang sa daang patungo sa langit, dapat tayong magkaroon ng pananampalataya na tanggihan ito. Ang lupang ito ay isang proseso lang na dapat nating pagdaanan para maabot ang langit. Hindi ito ang tunay nating destinasyon. Tinularan ng mga banal ng sinaunang simbahan ng buhay ni Kristo ng may ganitong kaisipan at iningatan ang kanilang pananampalataya. Kaya sinabi ng Diyos na ang kanilang pananampalataya ay ang pinakamaningning. Ang dahilan kung paano sila nagkaroon ng ganitong kaningning na pananampalataya ay ang pagkakaroon nila ng pag-asa para sa muling pagkabuhay. Kung gayon, ano ang magiging anyo natin pag tayo ay muling nabuhay? Tinuro sa atin ni Jesus na tayo ay tulad ng mga anghel sa langit. Hindi na tayo mananatili pa sa toldang ito ng laman. Kung gayon, suriin natin ang iba't ibang mga gawa ni Jesus matapos siyang mabuhay muli, dalawang libong taong nakalilipas. Lumipat tayo sa Luke chapter 24. Tingnan natin ang Luke chapter 24, verse 13. Nang araw ding iyon, Dalawa sa kanila ang patungo sa isang nayong tinatawag ni Imaus, na may anim na pung ang layo sa Jerusalem. At pinag-uusapan nila ang tungkol sa lahat ng mga bagay na ito na nangyari. Samantalang sila'y nag-uusap at nagtatanungan, si Jesus mismo ay lumapit at naglakbay na kasama nila. Subalit ang kanilang mga mata ay hindi pinahihintulutan na makilala siya. Ito ay hindi nangangahulugan na hindi siya nakilala ng kanyang mga alagad. Ang kanilang mga mata ay hindi pinahihintulutan na makilala siya. At sinabi niya sa kanila, Ano ba ang inyong pinag-uusapan sa inyong paglalakad? At sila'y tumigil na nalulungkot. Isa sa kanila, na ang pangalan ay Cleopas, ang sumagot sa kanya, Ikaw lang ba ang tanging dayuhan sa Jerusalem na hindi nakakaalam ng mga bagay na nangyari sa mga araw na ito? Sinabi niya sa kanila, Anong mga bagay? At sinabi nila sa kanya, tungkol kay Jesus na taga Nazaret na isang propetang makapangyarihan sa gawa at sa salita sa harap ng Diyos at ng buong sambayanan at kung paanong siya ay ibinigay ng mga punong pari at ng mga pinuno upang hatulan ng kamatayan at siya'y ipinako sa krus. Si Jesus ay naglakbay na kasama nila patungong Emmaus na labing isang kilometro ang layo. Kaya paanong hindi nila siya nakilala? Mga kapatid, ano sa palagay niyo? Ito ay dahil si Yesus ay nasa kanyang muling nabuhay na katawan noon. Tinuro sa atin ni Yesus na sa muling pagkabuhay, tayo ay tulad ng mga anghel sa langit. Nang panahong iyon, si Yesus ay nasa ganitong estado. Nang pinagputol-putol niya ang tinapay at ibinigay ito sa kanila, nabuksan ang kanilang mga mata. At nakilala nila na, siya ay si Yesus. Siya ay biglang nawala. Ipinaalam sa atin ng Diyos na tayo rin ay babaguhin sa ganitong espiritual na katawan. Magpatuloy tayo sa John chapter 20 verse 19. John chapter 20 verse 19. Nang magdadapit hapon na ng araw na iyon, na unang araw ng linggo, iyon ay nang magdadapit hapon na ng araw ng muling pagkabuhay. Habang nakasara ang mga pinto sa kinaruroonan ng mga alaga, dahil sa takot sa mga Hudyo, sa ibang bersyon naman ng Biblia, malinaw na nasusulat na ikinandado nila ang mga pinto upang walang sino man ang makapasok. Hindi lang nila isinara ang mga pinto, kundi ikinandado rin ang mga ito. Muli nating tingnan ang verse 19. Nang magdadapit hapon na ng araw na iyon, na unang araw ng linggo, habang nakasara ang mga pinto sa kinaruroonan ng mga alagad dahil sa takot sa mga Hudyo, tumating si Jesus at tumayo sa gitna. Sinara nila ang mga pinto at walang nagbukas ng mga ito. Pero biglang nagpakita si Jesus sa gitna nila. Pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay, si Jesus ay kumilos gamit ang espiritual niyang katawan. Hindi niya pinaintulutan ang dalawang alagad na makilala siya. Pinagkalooban din niya sila ng pangunawa sa pamamagitan ng pagputol-putol ng tinapay. Matapos nila siyang makilala, siya ay nawala sa kanilang mga paningin. Gayun din, nang magkakasama ang mga alagad habang nakasara ang mga pinto, dumating si Jesus at nagpakita sa gitna nila. Muli nating tingnan ang verse 19. Nang magdadapit hapon na ng araw na iyon, na unang araw ng linggo, habang nakasara ang mga pinto sa kinaroroonan ng mga alagad dahil sa takot sa mga Hudyo, dumating si Jesus at tumayo sa gitna at sa kanila sinabi, Kapayapaan ang sumainyo. At nang masabi niya ito ay kanyang ipinakita sa kanila ang kanyang mga kamay at tagiliran. Kaya't ang mga lagad ay nagalak nang makita nila ang Panginoon. Muling sinabi sa kanila ni Jesus, Kapayapaan ang sumainyo. Kung paanong sinugo ako ng Ama ay sinusugo ko rin naman kayo. At nang masabi niya ito, sila hiningan niya at sa kanila ay sinabi, Tanggapin ninyo ang Espiritu Santo. Kung inyong patawarin ang mga kasalanan ng sinuman, ang mga iyon ay ipinatatawad sa kanila. Sinumang hindi ninyo patawarin ng mga kasalanan, iyon ay hindi ipinatatawad. Sa ganitong paraan, si Jesus ay biglang nagpakita sa gitna ng silid na nakasara ang mga pinto, kung saan walang nagbukas ng pinto para sa Kanya. Hindi lang iyon, nang nakilala siya ng dalawang alagad, bigla siyang nawala. Kumain din siya kasama ng mga alagad. Sa ganitong paraan, Kumilos ng malaya si Yesus sa pagitan ng ikatlong dimensyon at ng ikalimang dimensyon. Tingnan natin ang verse 24. Ngunit si Tomas, isa sa labindalawa na tinatawag na kambal, ay hindi nila kasama ng dumating si Yesus. Kaya't sinabi sa kanya ng ibang mga alagad, Nakita namin ang Panginoon. Ngunit sinabi niya sa kanila, malibang makita ko sa kanyang mga kamay ang bakas ng mga pako at may lagay ko ang aking daliri sa binutas ng mga pako at may lagay ko ang aking mga kamay sa kanyang tagiliran ay hindi ako maniniwala. Pagkaraan ng walong araw ay muling nasa loob ng bahay ang kanyang mga alagad at kasama nila si Tomas. Nakasara ang mga pinto, nakasara din ang mga pinto rito. Subalit pumasok si Jesus at tumayo sa gitna at sinabi, Kapayapaan ang sumainyo. At sinabi niya kay Tomas, Ilagay mo rito ang iyong daliri at tingnan mo ang aking mga kamay. Ilapit po rito ang iyong kamay at ilagay mo sa aking tagiliran. Huwag kang mag-alinlangan kundi sumampalataya. Nakita ni Tomas ang bakas ng mga pako sa mga kamay ni Yesus at ang bakas ng sibat sa tagiliran ni Yesus. Pagkatapos niyang makita ang lahat, sumagot si Tomas at sinabi sa kanya, Panginoon ko at Diyos ko, sinabi sa kanya ni Yesus, sapagkat ako'y nakita mo ay sumampalataya ka mapapalad ang hindi nakakita gayon may sumasampalataya. Pakiusap, pag-isipang mabuti ang anyo ni Jesus, ang kanyang mga aktibidad, at kung paano siya nagpakita at nawala. Hindi ba ito kamanghamangha? Ito ay hindi maituturing bilang pagkakaroon ng pisikal na katawan. Ni hindi rin ito maituturing bilang pagkakaroon ng isang daang porsyentong espiritual na katawan. Maari siyang magkaroon ng katawan na para sa mundo ng ikatlong dimensyon o ng katawan na para sa ikalimang dimensyon, anuman ang naisin niya. Ito ang record ng Biblia tungkol sa mga aktibidad ni Kristo pagkatapos ng kanyang muling pagkabuhay. Pagpatuloy tayo sa Acts chapter 1 verse 6. Sa loob ng apat na araw, nagpakita siya sa kanyang mga alagad para patunayan sa kanila na siya ay muling nabuhay. Pagkatapos, sinabi niyang, Dahil nahuwakan mo ang mga bakas ng mga pako sa aking mga kamay at mga bakas ng sibat sa aking tagiliran, dapat kang magpatutuo sa lahat ng tao tungkol sa aking muling pagkabuhay para ang lahat ng nagdurusa sa kamatayan ay maligtas. Sa ganitong paraan niya, ipinagkatiwala sa kanila ang misyon na pangangaral. Tingnan natin ang Acts chapter 1 verse 6. Verse 6. Nang sila'y nagkakatipon, siya'y kanilang tinanong, Panginoon, ito ba ang panahon na panunumbalikin mo ang kaharian sa Israel? At sinabi niya sa kanila, hindi ukol sa inyo na malaman ang mga oras o ang mga panahon na itinakda ng Ama sa pamamagitan ng Kanyang sariling autoridad. Ngunit tatanggap kayo ng kapangirian pagbabasa inyo ng Espiritu Santo at kayo'y magiging mga saksiko sa Jerusalem, sa buong Judea at Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa. Pagkasabi niya ng mga bagay na ito, habang sila'y nakatingin, dinala siya sa itaas. Ang lahat ng pangyayaring ito ay lampas sa pangunawa ng mga taong nabubuhay sa mundong ito na pinamamahalaan ng mga pisikal na pagkilos. Naglao siya habang nakikipag-usap sa kanila at pagkatapos ay biglang lumitaw sa isang silid na nakakandado. Sinabihan niya si Tomas na hawakan ang bakas ng sibat sa kanyang tagiliran at ang mga bakas ng pako sa kanyang mga kamay at minsan ay kumain din siya na kasama nila. Sa huli, ipinakita ni Kristo sa kanyang mga alagad ang kanyang pag-akyat sa langit. Hindi ba't ang Biblia ay tunay na nagbibigay sa atin ng pag-asa? Sa pamamagitan ng kanyang muling pagkabuhay, hinayag sa atin ni Kristo ang pag-iral ng kamanghamanghang mundo. Ipinaalam niya sa atin na hindi lang ang mundo ng ikatlong dimensyon ang umiiral, kundi may isa pang mundo na higit pa rito. Kaya tinuruan tayo ng Diyos na huwag kailanman mawalan ng pag-asa para sa langit. Ito ay dahil kung ano ang nasa lupang ito ay hindi ang lahat-lahat. Sesus si ay biglang nawala habang nakikipag-usap o biglang nagpakita sa gitna ng isang silid na nakakandado. Bakit patuloy na ipinakita ni Yesus ang mga ganitong bagay? Hindi ba tinuro sa atin ni Yesus na may iba pang mundo na higit pa kaysa sa nararanasan natin ngayon? Dinala si Jesus sa itaas habang nakatingin ang mga alagad at siya ay ikinubli ng ulap sa kanilang mga paningin. Pag-isipan natin ito, mga kapatid, naiintindihan niyo ba ito? Pagkatapos ng muling pagkabuhay, ipinakita ni Kristo sa kanyang mga alagad ang kanyang espiritual na katawan. Kapwa ang anyo para sa tatlong dimensyon at ang anyo para sa limang dimensyon. At tinuro niya sa kanila na, pag ay muling nabuhay, magkakaroon kayo ng mga ganitong espiritual na katawan. Ano ang mangyayari sa ating katawan? Nasusulat, itinanim na may pagkasira, binubuhay na muli na walang pagkasira. Hindi ba tungkol ito sa muling pagkabuhay? Kumpirmahin natin ito sa pamamagitan ng Biblia. Lumipat tayo sa 1 Corinthians chapter 15 verse 40. Mayroong mga katawang makalangit at mga katawang makalupa. Subalit iba ang kaluwalhatian ng makalangit at iba naman ang makalupa. Mayroong kaluwalhatian ng araw at iba ang kaluwalhatian ng buwan at iba ang kaluwalhatian ng mga bituin sapagkat ang isang bituin ay naiiba sa ibang bituin sa kaluwalhatian. Kayun din naman ang muling pagkabuhay ng mga patay. Itinanim na may pagkasira, binubuhay na muli na walang pagkasira. Ito ay itinatanim na walang dangal. Ito ay binubuhay na may kaluwalhatian. Itinatanim na may kahinaan. Muling binubuhay na may kapangyarihan. Ito ay itinatanim na katawang laman. Ito ay binubuhay na katawang espiritwal. Kung may katawang makalupa, ay mayroon ding espiritwal. Sa ganitong paraan, ibinibigay sa atin ni Kristo ang kanyang mga katuruan at ang pag-asa para makabalik tayo sa espiritwal na mundo. Verse 48 kung ano ang taong mula sa alabok, gayon din silang mula sa alabok. At kung ano ang taong mula sa langit, ay gayon din silang makalangit. At kung paanong taglay natin ang larawan ng taong mula sa alabok, tataglayin din natin ang ano? Ang larawan ng taong makalangit. Tingnan natin ang sumusunod na versikulo. Verse 50. Mga kapatid, sinasabi ko ito, ang laman at dugo ay hindi magmamana ng kaharian ng Diyos, ni ang may pagkasira ay magmamana ng walang pagkasira. Makinig kayo, sasabihin ko sa inyo ang isang hiwaga, hindi tayong lahat ay mamamatay, ngunit tayong lahat ay babaguhin. Sa isang saglit, sa isang kisap mata, sa huling pagtunog ng trumpeta, sampagkat ang trumpeta ay tutunog at ang mga patay ay mabubuhay na walang pagkasira at tayo'y babaguhin. Sa sandaling iyon, tayo ay babaguhin gaya ng ipinakita sa atin ni Kristo. Habang nakikipag-usap si Kristo sa dalawang alagad sa kanilang paglalakbay patungong Imaus, nakilala nila siya. Sa oras na iyon, nawala si Jesus. Sa silid kung saan ikinendado ng mga alagad ang lahat ng pinto sa takot na baka pasukin sila ng mga Hudyo at hulihin sila, biglang nagpakita si Jesus sa gitna nila. Ipinakita niya sa kanila ang mga bakas ng pako sa kanyang mga kamay at ang bakas ng sibat sa kanyang tagiliran. Pagkaraan ng isang linggo, nagpakita siya kay Tomas na hindi nila kasama sa panahong iyon at nagsabing, ilagay mo rito ang iyong daliri dahil sinabi mong hindi ka maniniwala malibang gagawin mo ito. Kalaunan, kumain din siya na kasama nila. Sa huli, apat na pong araw matapos ang kanyang muling pagkabuhay, nasaksihan ng mga alagad ang pag-akyat niya sa langit sa bundok ng mga ulibo. Ipinaliwanag ni Jesus ang katotohanan ito. Ang katawang pisikal ay mababago sa katawang espiritual. Kayo ay babaguhin sa isang kisap mata sa huling pagtunog ng trumpeta. Tingnan natin ang verse 53 sapagkat kailangan na itong may pagkasira ay magbihis ng walang pagkasira, at itong may kamatayan ay magbihis ng walang kamatayan. Subalit, kapag itong may pagkasira ay mabihisan ng walang pagkasira, at itong may kamatayan ay mabihisan ng walang kamatayan, ay mangyayari ang salitang nasusulat. Ang kamatayan ay nilamon sa pagtatagumpay. O kamatayan, nasaan ang iyong pagtatagumpay? O kamatayan, Nasaan ang iyong tibo? Ang tibo ng kamatayan ay ang kasalanan, at ang kapangyarihan ng kasalanan ay ang kautusan. Subalit, salamat sa Diyos na nagbibigay sa atin ng pagtatagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Heso Kristo. Kaya, mga kapatid kong minamahal, kayo'y maging matatag, hindi nakikilos, na laging sagana sa gawa ng Panginoon. Yamang nalalaman ninyo na ano ang sinabi ng Diyos tungkol sa ating gawa? hindi ito magiging walang kabuluhan. Sinabihan tayo ng Jos na ipangaral lang mabuting balitang ito sa Samaria at hanggang sa kaduluduluhang bahagi ng lupa. Hindi ba't mga kaawa-awang tao tayo na naaalipin ng kasalanan at kamatayan? Maging ang mga banal ng sinaunang simbahan ay natakot sa lahat ng bagay bago sila nagkaroon ng pag-asa para sa muling pagkabuhay. Gayunman, nang naunawaan nila ang muling pagkabuhay, hindi na sila natakot. Tumanggi silang tumanggap ng paglaya upang makamit nila ang higit na mabuting pagkabuhay na muli. Kung ipinahayag nila na, hindi na ako maniniwala kay Jesus, maaari sana silang palayain. man sinabi nilang, kung mabubuhay ako, ilang taon pa ba ako mabubuhay? Magagawa ko bang isuko ang buhay na walang hanggan para lang mabuhay pa ng dalawangpung taon? Tunay na tayo rin ay dapat na magkaroon ng ganitong pananampalataya. Ngayon, umaasa ako na sa pamamagitan ng araw na ito ng muling pagkabuhay, ang maalab na Espiritu na taglay natin noong una nating natanggap ang katotohanan ay muli ring mabubuhay sa atin para makapasok tayo sa kaharian ni na Ama at Ina na dati nating kaharian. Maalab kong hinihiling sa lahat ng miyembro na bumalik sa walang hanggang mundong iyon nang hindi iniiwan ang sinuman. Hindi natin kailanman dapat na maiwala ang diwa ng muling pagkabuhay. Kaya tinuturo sa atin ng Biblia na laging sagana sa gawa ng Panginoon. Yamang nalalaman ninyo na hindi walang kabuluhan ang inyong gawa sa Panginoon. Ang ating gawa ay hindi kailanman magiging walang kabuluhan. Ito ay tunay na amin. Ang lahat ng anak ng Zion ay dapat na mangaral sa ating mga kapitbahay, mga kakilala, mga kaibigan, mga kapamilya, sa mga pinagtatrabahuhan at sa eskwelahan. Ibahagi natin sa lahat ng tao ang magandang balitang ito. Dito, nais kong tapusin ang sermon ngayong araw. Maraming salamat.